Ops, may danggit agad. Magalaw pa. Ayan, sapul. Maliit lang na spot ito. Yung dati namin to, nadamihan danggit noong panahong hindi pa ako nagbablog. Dito meron pa. Ayan, sapul. Ang katabi nito, malaking spot. Matawid lang ng konti ng buhangin, nasa malaking spot na. At ito, may danggit pa. Ayan, sapul. Parang maraming bagong tabing danggit dito ha. Ito pa, may tatlo. Yun lang. Isa ang tinamaan. Andun, meron pa. Ayan, sapul. Sunod-sunod ang danggit dito. May isa pa. Ayan, sapul din. Nakachimpo ng danggit. Ito, meron pa. Tatlo. Ayan. Dalawa ang tinamaan. Ayan pa. Kanuping. Nagitik. Kalaki lang ng bahay itong spot na ito, itong bahura. Kaya lang tirahan ng danggit dito sa parteng buhangin. Ito, meron pa. Ayan, sapul. Nakatanggal pa. Kasauli. Ayan, naduplika tuloy ng tama. Meron pa. Sunod-sunod. Ayan, sapul din. Aba, nakaswerte. Sigurado mga kadilinsya na naman ang pandurudugtong dito. Ito, meron pa. Dalawa. Ayan, sapul. May dalawa pa. Ayun, nadubol. Andun, meron pa sa parteng bato. Mailap. Ayun, di tinamaan.
Dati nakuha namin danggit dito, marami, na apat na kahon. Ito may dalawa pa. Ayan, sapul. Sige, pakita lang kayo ng pakita. Ayan, sapul din. Kaya tiyaga-tiyagaan ko kayo. Ito pa, meron pa. Ayun, sapul. May dalawa pa. Isa lang ang tinamaan. Sunod-sunod rin ang pamana nung kasama ko. Lahat danggit ang napakita. Sa bagay, danggit lang naman ang nakatira dito. Ito pa, ayan, sapul. Linalambat itong lugar na ito. Napaikutan ito ng lambat. Danggit talaga ang nakukuha. Ito pa, ayan. Sunod-sunod. Walang humpay ng pamana. Ito pa, dalawa. Ayan, sapul pareho. Ganito sana ang kada spot. Ang isda na andyan lang para ang pana sunod-sunod. Ito pa. Ayan, sapul. Ingatan lang talaga ito at masakit makatinik. Ang kagandahan sa mga danggit at nagrupo. Ang talagbago, nagrupo rin kaya lang bihirang-bihira. Ito, meron pa. Ayan, sapul. one fifty ang kilo nito. Meron pa. Sunod-sunod, madaling makarami nito bagay ganito. Ops, manok. Ay, hamal na manok ito. Sumingit na naman. Kaya lang may parting malabo. Buti na lang at malakas ang flashlight ko. Ops, manok pa. Ay, hamal talagang. Andun yung kasama ko, labo-labo ng pamana. Ito pa. Ay, hamal ng manok. Di makaporma sa manok. Andun, mayroon pang lumangoy. Kasa muna. Ayan, hala. Habang nagtutulaok ang manok, sige ang labas ng danggit. Sige manok, tulaok pa. Yan, sige lang na sige. Hanggang sa mapaos ka. Ito, meron pa. Oops, umalis. Ayun, sapul.
Pero manipis pa ito. Hindi tulad nung ayan, balka manok ka. Ayan, meron pa. Ayan, sa pool. Hindi tulad nung hindi pa ako na-vlog. Itong buhangin na ito, nabanig ang danggit dito. Makapal. Ito pa. Ayan, sa pool. Sige, labas lang ng labas. Ayan, sa pool pa. Sige manok, tulaok lang tulaok at nadaraw ang danggit. Andun, may dalawa pa. Uy, may ilap. Andun na sa may bato. Ayan, sa pool. Minsan itong batong ito, napupuno rin ito ng danggit noon. Pag makapal ang danggit ngayon, manipis. Ito pa. Ayan, sa pool. Gandang tiyagaan ito. Ito, meron pa. Ah, mark manok ka. <laughs> Hanap uli. Ito, meron pa. Ayan, sa pool. Sige lang ng sige. Ito pa. Kasa muna. Tatlo. Ayun, sa pool pareho. Isang pana, tatlong isda. Makakalahating kahon baga, di kwartang linaw na. Ops, talakitok. Ayun, sa pool. Puwersado. Huwag man sanang makapunit. Pag ito makapunit, malayo pupuntahan ito. May pangulam na ako. Puwersado. Yan lang, nakapunit na. Ando na sa malayo. Hindi ko ito titigilan. Bilis pang lumangoy. Ayun, sa pool. Butat inabot pa ng pana. Masarap itong sabawan. Uulam ko ito bukas. Hanap uli. Punong. Ayun, gitik. Basta punong, madaling gitikin. Hanap uli. Ops, punong pa. Ayun. Daples ang tama. Ando na. Buti na lang huminto. Ayan, gitik. Wasak ang tama.
Ops, manok. Hamal na andyan na naman. Ito, talakitok. Sumusunod sa akin. Ayun, sapul. Ay, salamat at dalawang talakitok na. Ops, manok pa. Nakakagulat ang manok na ito. <laughs> Ay, pasaway na maigi. Hanap uli. Ito, punong. Tumalikod. Makulit kang manok ka. Ayun, gitik. Punong or tunong kung tawagin dito. Medyo nawala yung danggit. Ito, merong pakoy or pugot kung tawagin dito. Pero mas kilala dito sa tawag na pugot. Ito ang pugot na may ulo. Masarap itong ihawin. Ayun, sapul. Nasamaan ng tama. Ops, manok pa. Ay, talagang makulit. May maiihaw na ako bukas. Inihaw ang paborito ko dito. Ito, danggit pa. Ayan, sapul. Dumalang ang danggit. Ito, meron pa. Tatlo, isang manitis. Testingin kong dubulin. Pinagtatabi ko. Yun lang, umalis itong isa. Ayan, sapul. Lumabo, hindi makita yung isa. Itong manitis muna. Kaya lang umalis. Ay, hamal na yan. Ito, medyo kita na. Ayan, sapul. Maganda at nagtabihan ng mga danggit dito sa maliit na spot. Ito, meron pa. Ayun, sapul. Binabalik-balik lang namin. Ayan, sapul din. Meron pa. Ayan, sapul. Bali tatlo. Babalikan namin ang spot na ito. Baka makachimpo kaming makapal na danggit. At ito, meron pa. Ayan, sapul. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito guys, so ayos man yung maliit na spot dito.
Isang baba.
<laughs> Oh, yung malaki pang kulabutan si Kasyukoy.
Tatlong kilo yun.
Oh, ayos na dito ang danggit, kaya lang lumalabo na.
<laughs> Nakachimpo ng tatlong kilo eh. <laughs>
Palaki ang tubig ah, yung labo sa parteng malalim. Pumupunta na sa kababawan.
Ito man yung kay Bicol.
Ayos ang danggit.
Dito lang kami sa malapit. Ayan yung lugar namin, ilaw nang yan. Yung huling ilaw doon sa parteng dulo, andun yung palengke. Kaya malapit na kami sa palengke. Bukas, palengke na ang titirahin namin. <laughs> Ayos ang unang dive. Natagpuan ang tulugan ng mga danggit. Yeah. Isang dive pa lang, bawi na sa puhunan.
Nadali ang turutot na hindi natunog.
Makakapandurudugtong pa. Oh, may pugot na may ulo.
Kampusit na walang tinik.
Maisang dive pa kami. Dito lang din, papunta kami doon. Sa mga ilaw na ngayon, papuntang palengke.
Bak
Sisilungin na namin yung lamisa sa palengke. <laughs>
Baka naroon na doon ang source.
Hanggang dito lang muna yung unang dive namin at na-dive pa kami isang dive.